2 days ago, sis, nag-repost ako ng isang post na nakita ko sa FB group dito sa wall ko. Ang eksena doon is, naghahanap kasi sila ng iPhone na pwede nilang rentahan sa concert na pupuntahan nila ngayong January. Tapos kanina, nagulat ako kasi na-content na naman pala ako. May sumita naman pala sa akin, isang content creator dito sa Facebook. Panoorin natin.
Pinopost ko tong video na to hindi para idikdik si Tito Mars na mali ang ginawa mo, ignorante ka, hayop ka. Pinopost ko tong video na to, no, para balaan yung iba na ito yung pinakapangit na pwede mong gawin sa mundo ng internet every time na magkakamali ka, no.
Oh.
Yo mga pre, dumaan lang sa newsfeed ko itong post ni Tito Mars, no. Si Tito Mars, isa siyang self-proclaimed na tagapagbigay ng daily dose of chismis and real talks, mga pre. Sheesh, real talks. Itong post niya na to, no, meron siyang screenshot mula sa iPhone Group Philippines kung saan may nagpost na helping a friend. Baka po may nagpaparent ng iPhone dito to use for this coming concert January 13 to 14.
Oo.
Thanks in advance. In-screenshot to ni Tito Mars, no, at sinabi niya, pati pala iPhone ngayon pwede nang iparent. Ate, tama na sa pagsa-social climb. At dito sa post na to, no, nakatanggap si Tito Mars, ang ating self-proclaimed real talker, ng dosage ng sarili niyang medisina, mga pre.
Oh. Ano sabi?
Na real talk siya ng mga tao dito dahil lingid sa kanyang kaalaman, eh may nagpaparenta nga naman talaga ng iPhones.
Mm.
Especially yung may mga magagandang camera.
Mm.
Hindi lang din sa Pinas may ganyan. Social climber agad. Hindi ba pwedeng gusto niya lang ng magandang fan cams para sa a-attendan niya na concert? Sabi pa ng isa, actually, kung di kayo aware, merong nagpaparent. Samsung S22 Ultra and 23 yung nakita ko last time na meron. Meron din nagpaparent ng GoPros nila.
Mm.
Sa iPhone, ito yung wala pa akong nakita. Pero anong big deal doon? Baka gusto lang makakuha ng magagandang photos during concert ng tao.
May point, may point.
Nakakaloka. Kung walang alam sa kalakaran, wag naman gawing issue lahat. So malinaw sa puntong to, no, na si Tito Mars ay nagkamali sa assumption niya na ang purpose ng taong to ay mag-social climb.
Mm.
Dahil may mga tao talagang nagpaparent ng iPhone para sa ganitong purposes.
Mm.
At matagal naman ng kalakaran yan, no, yung pagpaparenta ng gadgets.
Oo.
Pwede kang magrenta ng mga mamahaling camera, pwede kang magrenta ng GoPro kung gusto mo ng mga magagandang video sa purpose na kailangan mo. Kung ang tanong mo eh bakit pa kasi iPhone, di ba? Bakit iPhone pa yung kailangan rentahan? Kasi pre, hindi lahat kayang mag-operate ng mga magagandang camera, no? Hindi lahat kayang mag-operate ng mga professional video cameras.
Mm.
At minsan, mas convenient nga naman yung isang bagay na pamilyar na sa ating lahat, ang paggamit ng smartphone.
True. Totoo.
At hindi natin matatanggi, no, na kahit medyo may kamahalan, ang iPhone eh may maganda naman talagang camera.
True.
Ito nga video na to na pinapanood nyo lagi sa page ko, mga pre, eh front cam ng iPhone, no?
Oh.
Gusto ko kasi yung pag nag-video ako, nakikita ko yung sarili ko eh.
Okey.
Ngayon, bakit ko pinopost to, no? Bakit ko pinopost to? Gusto ko bang hiyain si Tito Mars dahil lang nagkamali siya sa assumption niya?
Hmm.
Gets ko naman kung saan nagmumula yung assumption ni Tito Mars, no, na baka nagsa-social claim lang tong taong to.
Oo.
Kasi sa Pilipinas, madalas gamitin ang iPhone bilang simbolo ng pagiging angat sa buhay, di ba?
Oo, 'di ba?
Or minsan yung mga tao nakakaramdam talaga ng sense of superiority pag meron silang hawak na device na katumbas ng ilang buwang sahod ng mga tao dito sa Pilipinas.
Mm.
Gets ko kung saan nagmumula.
At gets ko rin, no, na may mga times na nagiging ignorante tayo, di ba? Nagsasabi tayo ng mga bagay na hindi tayo sigurado sa mga lumalabas sa bibig natin at nagkakamali tayo. Gets ko yun at hindi ko pinopost ng video na to para hiyain si Tito Mars dahil lang nagkamali siya bilang tao.
Oo.
Kasi ako nagkakamali rin ako, pre. I'm a f***ed up person too, di ba? Hindi nyo lang alam kasi nagkakamali ako in private. Pinopost ko tong video na to hindi para idikdik si Tito Mars na mali ang ginawa mo, ignorante ka, hayop ka.
Ay.
Pinopost ko tong video na to, no, para balaan yung iba na ito yung pinakapangit na pwede mong gawin sa mundo ng internet every time na magkakamali ka, no?
Mm. Oh.
Kasi ang ginawa ni Tito Mars na imbis na i-delete niya na lang sana yung post o mag-sorry para sa statement niya na fueled ng kaignorantehan, ang ginawa ni Tito Mars, mga pre, ito yung pinakapangit na pwede mong gawin pag nagkamali ka.
Oh.
Magpanggap na nagbibiro ka lang para iligtas yung sarili mo sa pagiging kupal.
Hmm.
Kung mapapansin nyo kasi sa post na to, edited na siya eh. Ang una niyang post, walang nakalagay na #satire.
True, true.
Nung na-realize siguro ni Tito Mars na yung mga laugh reacts sa post niya ay hindi pagtawa dun sa mismong post niya, kundi pagtawa sa kanya bilang tao, na-realize niya siguro na, oh shit, mali ako, di ba?
Mm.
Mali ako. Pero imbis gamitin yung moment na to bilang opportunity para i-better yung sarili niya, i-recognize yung mistake niya with full honesty, no?
Hmm.
Ang ginawa ni Tito Mars, pre, tinago na lang niya yung kahihiyan niya sa salitang satire. Ang satire ay ang use ng humor, irony, or exaggeration or ridicule to expose and criticize people's stupidity. Ang nakakatawa dito, no, kahit tinago niya yung post niya sa salitang satire para i-excuse yung sarili niya sa kakupalang ginawa niya, mali pa rin eh, kasi hindi mo matatawag na satire to eh, di ba?
Oo.
Wala naman kasing stupidity na ina-expose dito. Meron siyang attempt magpatawa pero lumabas lang na siya yung nakakatawa, pero walang irony, walang exaggeration o pang-ridicule para mag-expose ng katangahan dito sa post niya.
Hmm.
Ang na-expose lang dito eh, si Tito Mars, siya yung tanga, no?
Aray ko.
At ito yung pinakapangit na pwede mong gawin sa tuwing nagiging tanga ka, pre.
<laughs>
Yung subukan mo pang itago yung katangahan mo o i-defend yung katangahan mo.
Hmm.
Kasi obviously, na-recognize na ni Tito Mars na mali siya, no? Kaya nga siya nag-edit ng post at nilagyan niya ng satire.
Hmm. Hmm.
Na-recognize niya na. Pero sasabihin ko sa inyo, mas graceful na pag nagkamali ka, eh, subukan mo humingi ng tawad na lang, no? At gamitin tong opportunity na to para i-better mo yung sarili mo.
Mm.
Kasi ako, marami akong ganyan moments, pre.
True, totoo.
In public and in private. Walang nakakahiya sa paghingi ng tawad sa tuwing nagiging ignorante ka, nagiging tanga ka, o gumagawa ka ng kasamaan.
Oo naman.
Walang masama sa paghingi ng tawad. Sa totoo nga lang, mas karespe-respeto pa tignan yung tao na na-recognize na mali sila, humingi ng tawad kaysa sa mga taong i-justify pa kung bakit sila nagkamali, no?
True, agree.
At yun lang naman siguro yung gusto kong ihatid na mensahe dito sa inyo sa video na to, mga pre, no? Na pag nagkamali tayo at na-recognize natin yung mali, lalong-lalo na dito sa mundo ng internet, i-recognize na lang natin yung lapses sa judgment natin.
Mm.
Humingi ng tawad kung meron tayong nasaktan at i-take yung opportunity na to to learn how to better ourselves in the future, no? Kung paano ba tayo haharap sa mga tao na mas maganda sa hinaharap. And be a better version of ourselves, mga pre, no? Yun lang, mga pre.
Para ako nakinig sa isang kuya, sa isang tropa. <laughs> Like, super valid, super agree din naman ako sa mga sinabi niya. Ito lang yung point ko doon. Siguro, hindi ko naisip kaagad na hindi pala lahat ng tao sa social media is makakaintindi ng humor na meron ako. Alam mo yon, makakaintindi ng thinking, makakaintindi ng point of view na meron ako. And okay lang naman yon. Pagkukulang ko sa part ko is bago ko pinost yon, yung caption na yon, is hindi ko muna siya inintindi ng ganun kalalim. Like, siguro kung nalagyan ko kagad yun ng word na hashtag satire, edi sana hindi na kumbaga magiging eksena tong ganito. And aware naman talaga ako, sis, na dapat think before you click talaga. Lalong-lalo na sa amin dito sa social media na meron na kaming mga following. So malamang sa malamang yung mga sinasabi namin dito, yung mga pinopost namin, in some way, shape, or form, eh talaga makakaapekto na siya sa mga regular na tao. Sa mga taong nagko-consume dito sa social media, nag-scroll-scroll, mga ganun-ganon. Inedit ko yung post ko na yon sa dalawang rason. Unang-una, tama siya. Naramdaman ko na parang may mali, parang there's something wrong, parang ignorante ba ako? Hindi ko ba alam sa sarili ko na parang meron na talagang ganong nangyayari ngayon? At feeling ko rin naman talaga, parang hindi naman talaga more of like pang sa social climb lang yung atake ni ating nag-post na yon. Baka naman nga talaga gusto niya lang talagang makahanap ng magandang cellphone or magandang video para alam mo yon, makapture yung moment niya dun sa pagko-concert-concert na yon. Pangalawa sis, nakalimutan ko talaga siya. Ayun yun eh. Sobrang dami nangyayaring eksena, mga kaganapan sa sariling buhay. Nakalimutan kong ilagay yung hashtag na word na satire, which is dapat sa sarili ko, alam ko. Kasi dapat bilang content creator, responsable ako at alam ko dapat din talaga na alam mo yon, hindi lahat ng tao is makakagets ng humor, ng point of view, ng mga eksena ko sa pagjo-joke, ng mga talakan ko sa buhay, which is very valid naman talaga yan. Lahat tayo may pagkakaiba. Pero, hindi naman porket hindi mo na-gets yung humor ko, eh ako na kaagad yung mali eh. 'Di ba? Like kunyari, meron kayong kaibigan na nagjo-joke about like mga kabastusan, mga pagmumura, mga alam mo yun, mga immoral na bagay dito sa mundo. Tapos kayo bilang medyo conservative kayo, eh parang sa sarili nyo, hindi nyo feeling nyo mali yung mga ganong klaseng joke. Kapag ganun ba yung eksena, automatic mali na ba kagad yung kaibigan nyo na yon? Mali na ba kagad siya kasi ganun yung humor niya? At ikaw hindi mo magets yun? Hindi, di ba? Siguro meron lang talagang mga times na pagkukulang, meron lang talaga times na mga disconnect. Pero it does not necessarily mean na mali na kaagad yung taong yun. Parang yun sa akin, kung iintindihin yung maigi, mali ba yung caption ko na yun? Siguro may pagkukulang, siguro may disconnect, siguro may mga taong hindi nakaintindi.
Pero kung titignan niyo yung kabilang side ng coin, sis, hindi yun mali. Dito naman talaga kasi sa Pilipinas, karamihan yung mga tao, social status yung iPhone. Kapag naka-iPhone sila, feeling nila sa sarili nila is yaman-yamanan na sila. Feeling nila sa sarili nila is mataas na sila sa, alam mo yon, sa general public. At kung kayo yung tipo ng tao, sis, na hobby nyo pumunta ng concert, bakit kayo gagasto sa isang concert na nagkakahalaga ng minimum 4,500 up to 19,000 tapos wala kayong iPhone? Wala kayong phone na maganda yung camera? Like, alam mo yun sis, hindi siya nagtutugma eh. Kasi kung kayo sa sarili ninyo, concert goer kayo at madalas talaga kayong mag-capture ng moment, madalas kayo mag-take ng picture, madalas kayo mag-take ng video, malamang sa malamang common sense, meron kayong magandang phone. Exemption kung talagang wala kayong pera, exempted ka. Pero sis, kung afford mo nga magpupunta sa concert na nagkakahalaga ng minimum ng 4,500 up until 19,000, tas wala kang phone na maayos para pang picture, pang video, eh para hindi naman siya nagme-make sense. Ayun yung point ko doon at kung titignan nyo, ayun yung other side ng story. Uulitin ko, hindi porket magkaiba tayo ng point of view, magkaiba tayo ng humor, magkaiba tayo ng opinion, eh mali na kagad yung isa sa atin. You get my point, diba? <laughs> Sprinkle, sprinkle!